Mahigit isang libo na estudyante sa senior high school at college sa unang distrito ng Albay ang nabigyan ng limang libong pisong educational cash assistance hatid ni Congressman Jil Bongalon ng Ako Bicol Party List at Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ito ang nangyari nitong Mayo twenty-seven na kung saan siyam na raan at pitong estudyante nito ay galing pa sa bayan ng Bacacay, Albay at ang tatlong raan at dalawa nito ay sa lungsod ng Tabaco. Ayon kay Bongalon, tatlong araw itong ginawa at sobra na sa tatlong libong estudyante ang nakinabang sa nasabing ayuda. Kung kaya ang senior high school student na si Bessie Jane Sanchez ng Tabaco National High School ay nagpapasalamat sa nasabing ayuda na ito ni Cong Jil.
Kaya nag, ano po, basta ko lang pasasalamat man po na natawan po kami ki Tabang. Kasi kay po man po, ngunyan, lalo na po, uh, medyo solo-solo man po ako ngunyan sa ano, harong, di po masyadong, ano, kasi busy po yung magurang ko. Pero thank you, thankful man po ako na nasasanda po ako ang ano.
Opo, saan mo po gagamitin yan, madam, na?
For school purposes din naman po. And kung may kaipuhan din po sa family ko, pwede ko din po i-share. Kasi hindi man ako masyadong naggagastos po sa mga things. Pwede, pwedeng sa school, mga for like, uh, for college. Since graduating po, I can use this for college. Mga supply for, for college. Pwede na, pwede na po to.
Ito naman ay pinagpapasalamat rin ni Darren Claro Buaraw na isa ring senior high school student.
Um, I'm very thankful na nabigyan ako kasi um, es- especially lalo na magka-college ako, ang is, ang is, educational assistance kasi pwede rin makatulong sa akin para sa medical medicals ko and so x-ray para sa mga re- needed requirements para sa college.
Uh, today is the third day of a series of the payout for the Educational Assistance Program of A I C S of uh, D S W D, uh, funded by Ako Bicol Party List. So for the first two days, siguro more or less two thousand students ang satuya pong uh, natawan ng financial na asistensya sa paagi po kang A I C S program kan D S W D. Sa ngunyan, uh, we'll be expecting one thousand two hundred college students. Kasabay man po dyan sa mga nagkapira ng mga senior high students. And mostly, hali po ini sa mga uh, sa, sa banwaan po kang Bacacay. More or less eight hundred, ano? So the rest, hali po Santo Domingo. So iba, so mga na-reschedule from Tiwi, Malinao, and Tabaco, and Malilipot, yaraw man po sinda. And sa aga po ini matatapos dahil apat na sunod na sunod na aldaw ang satuyang payout for the uh, college and senior high students na makakaresibi po ng five thousand pesos.
This is for, for the first district?
Yes, this is for the first district of Albay. And uh, uh, na-mention ko kasubago na Sa first <clears throat> semester kang uh, school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, mas lalo pa po na madadagdagan ang satuyang slots for the educational assistance para po sa mga estudyante.
Sir, yung ano, yung three days, ilan lahat po?
Well, uh, more or less uh, three thousand six hundred ang uh, beneficiaries for the Educational Assistance Program plus sa mga na-reschedule, as in sa mga naka-schedule pa sa aga. Duman po yung nagigibon sa Aram-, Arimbay Covered Court dahil pinagsaralakta na sa mga uh, rescheduled na mga estudyante from the second district and the first district. Nag-meet halfway kita, ilagta po sa Arimbay.